Ang mga rebeldeng Houthi ay mukhang walang balak na ihinto o pahinain ang mga pag-atake nito sa mga komersyal na barko sa Red Sea. Ito ay sa kabila ng pagbuo ng internasyonal na misyon ng maritime upang protektahan ang mga sasakyang dagat sa mahalagang daluyan ng tubig at ang trapiko sa kalakalan ay lalong tumaas. Mula nang inanunsyo ng Pentagon ang Operation Prosperity Guardian upang kontrahin ang mga pag-atake, mahigit sampung araw lamang ang nakalipas. Isang libo at dalawang daan na barkong pangkalakal ang naglakbay sa rehiyon ng Red Sea at walang tinamaan ng drone o missile strike. Subalit nitong linggo ay nais talagang subukin ng Houthi ang lakas at preparasyon ng U S at mga kaalyado nitong bansa. Kaya naman muli itong sumalakay. At dito nasaksihan ng Houthi at buong mundo kung paano ipinamalas ang kahandaan at determinasyon ng Amerika upang bantayan ang Red Sea laban sa mga pag-atake ng mga rebelde. Isang walang pakundangan na pag-atake ng mga rebeldeng Houthi ngayon ang minarkahan ang unang pagkakataon ng pagkakaroon ng harapang sagupaan sa dagat sa kamakailang pagtaas ng mga pag-atake sa commercial ships sa Red Sea. Matapos tumugon ang dalawang barko at helicopter ng U S Navy sa isang distress call at sinasabing sinusubukan na itong akyatin ng mga rebelde. Agad nagbigay ng warning ang helicopter upang layuan ng mga Houthi ang nasabing barko. Ngunit imbis na kumalma at sundin ang mga babala, pinaputukan lamang ng mga rebeldeng Houthi ang Navy helicopter. Kaya naman, bilang depensa, agad gumanti ang helicopter at pinunterya ang mga pirata na sakay ng apat na bangka. Dito lumubog ang tatlong bangka at napaslang ang lahat ng sakay ng mga ito habang nakatakas naman ang isa pang bangka. Ayon sa pahayag ng Houthi, sampu sa mga mandirigma ng grupo ang napatay nang tamaan ng mga helikopter ng U S ang tatlo sa mga bangka nito. Sa isang interview kay John Kirby, ang coordinator ng National Security Council para sa mga estratehikong komunikasyon sa Good Morning America ng A B C, na hindi hinahangad ng U S na palawakin ang salungatan, ngunit kailangang protektahan ng mga bansa ang daloy ng komersyo. Tinitiyak umano niya na ang U S ay hindi naghahanap ng isang salungatan laban sa mga Houthis. Ang pagpalag ng U S sa mga pag-atake ng Houthi ay isang malinaw na babala na handa ang International Coalition na ipagtanggol ang Red Sea at hindi magambala ang kalakalan na gumagamit ng daluyan patungo sa mga destinasyon nito.
Kabilang sa mga pinabagsak ng U S-led coalition ay ang mga drone at missile na pinakawala ng mga rebeldeng Yemeni. Mula pa noong Oktubre, ang pagtugon ng militar ng U S ay mahirap na subukin. Tumugon ang U S sa mga labanan sa loob ng labing tatlong araw ngayong buwan, kumpara sa tatlo lamang noong Nobyembre. Kabilang sa mga pinakaaktibong araw ang ikatatlo ng Disyembre nang pinabagsak ng U S S Carney ang maraming drone at tumugon sa mga banta ng tatlong magkakaibang barko. Nitong ikalabing lima ng Disyembre, nagbanta ang Houthis sa mga barkong may Liberian flags sa Red Sea at nag-udyok sa U S S Mason na tumugon sa isang distress call matapos matamaan ng isang missile ang barko at nasunog. Ang pinakaaktibong araw ayon sa pagsusuri ng N B C News ay noong Disyembre ikadalawamput tatlo nang pinabagsak ng Eisenhower Carrier Strike Group ang labing dalawang one-way attack drone, tatlong anti-ship ballistic missiles at dalawang land attack cruise missiles. Ang mga rebeldeng Houthi ay nagpaputok ng mga paglulunsad sa loob ng sampung oras sa direksyon ng Southern Red Sea. Sinabi ng militar ng U S noong linggo na pinaputokan ng mga pwersa nito ang mga rebeldeng Houthi matapos nilang salakayin ang isang cargo ship sa Red Sea na ikinamatay ng ilan sa kanila sa paglala ng maritime conflict na nauugnay sa digmaan sa Gaza. Sa isang serye ng mga pahayag, sinabi ng U S Central Command na ang U S S Gravely Destroyer ay unang nagpaputok sa dalawang anti-ship ballistic missiles na pinaputok ng Houthi sa Singapore flag Maersk Hangzhou noong huling bahagi ng Sabado, matapos ipaalam na ang barko na natamaan ng missile bago pa lumalim ang gabi habang naglalayag ito sa Southern Red Sea. Apat na maliliit na bangka ang agad umatake sa parehong cargo ship na may mga A K forty-seven at ibang automatic rifles noong linggo at sinubukan ng mga rebelde na sumakay sa barko. Ang mga kaganapan sa paligid ng Maersk Hangzhou ay kumakatawan sa ikadalawamput tatlong iligal na pag-atake ng Houthis sa internasyonal na kargo mula noong ikalabing siyam ng Nobyembre. Ito ang unang pagkakataon na sinabi ng U S Navy na napatay nila ang mga tauhan ng Houthi fighters mula nang magsimula ang pag-atake ng Red Sea. Sa loob ng mahigit sa isang buwan, inangkin ng mga Houthis na suportado ng Iran ang mga pag-atake sa mga barko sa Red Sea at sinasabi nilang nauugnay sa Israel o patungo sa mga daungan ng Israel. Sinasabi ng grupo na ang kanilang pag-atake ay naglalayong wakasan ang Israeli air and ground offensive sa Gaza Strip. Gayunpaman, ang mga nakaugnay sa mga barko na nakatarget sa mga pag-atake ng mga rebelde ay naging mas mahina habang nagpapatuloy ang mga pag-atake.
Ang higanteng shipping na nakabase sa Denmark na Maersk, may-ari ng Maersk Hangzhou, ay nagsabi noong linggo na sususpindihin nito ang pagpapadala sa Red Sea pagkatapos ng dalawang pag-atake sa kanyang cargo ships. Inamin naman ng mga rebeldeng Houthi ng Yemen na nalagasan sila ng sampung mandirigma matapos ang tatlo sa kanilang mga sasakyang pandagat ay inatake ng mga puwersa ng U S sa Red Sea. Sa isang pahayag noong linggo, sinabi ng grupong Houthi na ang mga bangka ay nagsasagawa ng mga gawain na naglalayong itatag ang seguridad at katatagan at protektahan ang maritime navigation. Bilang karagdagan, sinabi nila na ang mga bangka ay gumaganap ng kanilang makataong tungkulin at moral na tungkulin upang pigilan ang mga barkong Israeli o ang mga patungo sa mga daungan ng sinakop na Palestine na mula sa pagdaan sa Red Sea. Direktang iniugnay ng mga miyembro ng mga rebeldeng Houthi ng Yemen ang mga pag-atake ng U S sa Red Sea sa suporta ng Amerika para sa Israel, kung saan tinawag ito ng isang matataas na pinuno ng grupo na proteksyon sa kahilingan na sumasakop sa entidad ng Israel. Ayon kay Muhammad Ali Al-Houthi, ang kamakailang pag-atake ng Houthi sa mga cargo vessels sa Red Sea ay hindi isang banta sa soberenya ng Amerika. At ang mga pag-atake sa mga tauhan ng Houthi ay nagpapatunay sa patuloy na proteksyon ng Israel upang patuloy na lipulin ang mga Palestinian sa Gaza. Inakusahan din niya ang U S sa pagpapalawak ng labanan sa pamamagitan ng militarisasyon sa dagat. Nagpahayag din si Nasser Aldin Amer, Vice Presidente ng Houthi Media Authority. Sinabi ni Amer na ang tugon ng Amerika ay hindi magbabago sa posisyon ng grupo sa pagsuporta sa mga Palestinian sa Gaza at ang bawat pag-atake ng Amerika sa kanilang mga puwersa ay tutugunan dahil ito ay isang hindi makatwirang pag-atake. Ang kanilang mga operasyon ay hindi titigil bilang suporta sa mga mamamayang Palestinian at ito ang kanilang likas na karapatan. Ang Houthi ay isa sa tatlong mga milisya na suportado ng Iran sa rehiyon na iginiit ang kanilang suporta para sa mga Palestinian habang inaangkin nila ang responsibilidad para sa mga pag-atake laban sa mga site ng Israel o U S sa gitnang silangan. Samantala, pinalawak ng mga puwersang Israeli ang mga operasyon nito sa Khan Yunis at sa buong Gaza Strip noong linggo bago ang planong paglipat sa Stage three ng digmaan ng I D F sa Hamas. Pinalalim ng I D F ang paggubkob nito sa katimugang lungsod ng Gaza, isang pugad ng aktibidad na terorismo kung saan ang mga puwersang Israeli ay inaasahang magpapatuloy sa kanilang pag-atake sa Hamas sa lungsod pagkatapos ng paglipat sa Stage three na tumutukoy sa isang punto kung saan ang pangunahing digmaan ay tapos na, ngunit kung saan ang I D F ay inaasahang magpapatuloy sa loob ng tatlo hanggang siyam na buwan upang labanan ang isang insurhensya.
Pinalaki ng I D F ang lakas tao nito sa timog na may malapit sa dalawang buong dibisyon na tumatakbo sa lugar sa ibaba ng Wadi Gaza. Naghahanap ang I D F sa Khan Yunis upang isulong ang mga layunin sa digmaan sa Gaza. Ang mga pinagmumula ng seguridad ng Israel ay nananatiling umaasa na ang patuloy na panggigipit ng militar sa Khan Yunis at sa kalaunan ay magbubunga patungkol sa mga layunin ng digmaan ng I D F sa Gaza na itinakda ng Israel para buwagin ang Hamas, pag-alis ng anumang banta sa Israel mula sa Gaza Strip at pagbabalik sa lahat ng mga hostage na kinuha noong ikapito ng Oktubre. Nitong linggo ng umaga, natuklasan ng mga sundalo ng fourteenth Reserve Brigade ng I D F ang mga pampasabog sa isang playground ng mga bata na konektado sa isang kindergarten sa labas ng kampo ng Shati Refugee sa hilaga ng Gaza. Nakahanda na ang mga kagamitan bago ang inaasahang pagdating ng mga sundalo at ligtas na na-neutralize. Higit pa rito, kinilala ng mga tropa ng I D F ang apat na teroristang Hamas na may dalang mga kagamitang pampasabog na sumusulong patungo sa kanila. Isang sasakyang panghimpapawid ng Air Force ng Israel ang humadlang sa mga terrorist cell at na-neutralize ang mga ito. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at ikomento na din kung ano sa inyong palagay. Ang pagpaslang ba ng U S Navy sa sampung rebeldeng Houthi ay hudyat na para kumalma at mag-isip ang mga Yemeni na hindi sasantuhin ng U S-led coalition ang anumang teroristang gawain para gambalain ang mga cargo vessels na dumadaan sa Red Sea. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor.